Hi, mga karag-karag! Welcome back to my vlog. Isang magandang umaga sa inyong lahat mula dito sa Lasak City. Napadpad ako sa area na to, mga karag-karag, kasi nga walang kuryente dito sa Lasak. So dito lang sa area na to may ano connection yung data ba. Kaya itodo ko na rin tong pagkachismosa ko. Hahabol tayo sa mga ganap ngayon na pinagchichikahan ng mga active na mga chismoso at mga chismosa sa social media. Ito ngang naging speech ni Maring Ann natin sa Miss International Queens 2025 na kung saan eye-opener daw to sa mga hindi sumusuporta at nang bash kay Ann. So, watch this.
In a world that full of noise because people always have something to say about your appearance. And sometimes they canceled you because you're not fit on what they called standard of beauty. I am here standing, give a message to the world that instead of focusing on superficial things, let us focus on the things that really matters. Yes, science can alter appearances, but our mind, our heart, and our soul can never be altered by science. Kindness and empathy is the thing that makes us more beautiful. Because for me, beyond beauty is something that more than meets the eye. This is the light that makes you brightest among the rest. Thank you.
Thank you, Philippines!
At dahil nga sa pa-speech galore na yun ni Maring Ann, mga karag-karag, nako, bumuhos ang maraming suporta ni Maring Ann sa social media. At umasa sila na masungkit ni Maring Ann ang pang-apat na korona sa Miss International Queens 2025. At maging si ano bitaw, yung dating nanalo sa Miss International Queens, si Fuchsia ba, nako, na-impress siya sa naging pa-closed door interview ni Maring Ann. Napaka ano daw ba, madamdamin din, pero hindi ko pa siya napanood, mga karag-karag. Ito ay kumakalat lang talaga yung trending na naging reaksyon ni Maring Fuchsia natin. Fuchsia ba yung pangalan niya? Sa naging pa-closed door interview ni Maring Ann. So, isa ako sa ano ha, aminin ko sa hindi, humingi rin ako ng pasensya kay Maring Ann sa hindi pagsuporta sa kanyang journey bitaw sa Miss International Queens 2025. At nako, teka lang, <laughs> flex ko muna tong ano ko, pa-background ko dito, mga karag-karag. Available yan sa market. Oh, di ba? Yan yung ano namin, bang dakilang pugi dito sa Lasak City.
Hindi ito karag-karag, kurog-kurog <laughs>
Yan si Pugi. As, unsay imong Facebook to?
Maro niya pang pangalan.
Maynard Toyco. Search niyo siya, mga karag-karag. Available yan sa market. Naghahanap yan ng ka-forever niya. May dalawang anak. Dalawa imong anak to, no? Oh, may dalawang anak yan pero ano, available at but single yan. So, ingat lang kayo. <laughs> Makamandag yan daw siya. <laughs> Thank you, Toy. So, yan ang mga karag-karag. Ewan ko sa inyo kung ano yung magiging reaction nyo dito nga sa pa-speech galore ni Maring Ann. Isa rin ba kayo sa, ano, unsay Tagalog anang nadutlan, Toy?
Kanang nadutlan ba?
Yo, po ko kabalo na.
Kana bitaw nadutlan bitaw ka. Nakalimot jud ko sa Tagalog, mga karag-karag, kung anong Tagalog sa nadutlan ka sa iyang spa speech. So, magingay tayo sa comment. Day Irene, unsay Tagalog sa nadutlan? Tamaan. Ah, isa ka rin ba pala sa natamaan sa naging pa-speech galore ni Maring Ann Patricia sa Miss International Queens 2025? At laban Pilipinas pa rin tayo ay manalo or matalo, deserve ni Ann yung ano natin, yung pag-cheer bitaw sa kanya. At mag-ingay tayo sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe, Kuragan Karag, and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest kaganapan at late na intriga sa mundo ng beauty pageant. And thank you for watching. See you in my next vlog. Hoy, pugi, pag bye-bye pod sa ako ang mga subscriber. So follow niyo siya, mga karag-karag, Maynard Toyko.